Hello, good evening mga idol. Ngayong gabi ay papakita ko sa inyo kung ano ang gusto ni TikTok sa aking account ng TikTok din. Kumbaga, ang gusto ni TikTok ay ito yung gusto niya na account. Yung parehas ang aming account sa YouTube at kanya sa TikTok. Eh doon sa account na binibigay ni TikTok sa akin na sinuggest niya ay hindi ko naman na-uploadan ng mga video, TikTok video. Kaya ang na-uploadan ko yung aking katawan, yung medyo nakaitim kong damit at yung medyo kalbo pa ako at medyo mataba yung pisngi ko. Yun ang maraming na-uploadan ko ng mga video sa TikTok. Kaya ang gusto ni TikTok, sinuggest sa akin kagabi, kaya hindi ko na nag-suggest si TikTok na login TikTok password. Ngayon, hindi ko na malaman kung ano yung password sa akin dito sa TikTok. Kaya kagabi, nahirapan ako mag-open doon sa aking TikTok account. Kaya ang nangyari, bibigyan ako ni TikTok ng parang apat na number. Yung apat na number ba mga idol na kung ano yung gusto mong, parang gusto niya na number, tapos para ma-open ko yung ano, ay hindi ko nga ma-open kung ano yung bibigay sa akin na number. Eh hindi naman siya nag-suggest na ano, ang nakalagay lang doon 1, 2, 3, 4 hanggang 4 na number. Eh ngayon, ang nahirapan niya ako kung paano din bubuksan, kasi pag nabuksan mo yung number na binigay niya, ilalagin din yung password. Ay yung password, ay nakalimutan ko yung password. Kaya hindi ko talaga na may buksan-buksan yung aking password. Oo, nakakasayang talaga dahil ang dami ng views nun. Bukod sa maraming views, malapit na rin siya magiging 5,000 followers. Kaya shout out sa inyo mga idol nga hindi na ako ngayon makakapag TikTok dahil nga sa login password ako ngayon, nakalimutan ko yung password ko sa TikTok. Kaya di ko talaga maipasok-pasok yung ano. Kaya ngayon ang TikTok ko nanatiling nakapirmis doon sa huling upload ko ata nun, yung itong nabili kong pampabango ba dito sa kwarto ito. Ito yung huli kong upload doon sa aking TikTok. Yan, ito siya. Tapos nung kagabihan, nung mga bandang alas 11 ng gabi, nung kagabi, ay bigla na lang hindi naman siya nag-collapse, bigla na lang siyang nag-suggest si TikTok na login password. Ay ngayon, ang login password, di ko na malaman kung ano yung password ko. Kaya ngayon, nahirapan ako ngayon mga idol kung paano talaga ma-open yung aking TikTok. Kaya sa lahat ng mga followers ko, pasensya na po kayo at di po talaga ako na makakapag-TikTok. Gagawa na lang po siguro ako ng panibagong TikTok, panibago na namang kaibigan, panibagong followers. Pero parang medyo matatagalan pa siguro ang paggawa ko ng ganong TikTok account dahil nga sa medyo, yun nga, kung mag-login ako ng password, nahirapan ako. Dahil nakalagay doon sa kay TikTok, login password, tapos binigyan ako ng nakalagay 1, 2, 3, 4, example na number. Kapag sinunod ko naman yung example number niya nga apat, ay hindi magkakatugma, kaya nagkukulay pula ang ano eh, tapos please try again. Ang hirap, nahirapan ako, hindi ko alam kung paano gumawa ng ano, di ba, forgot password lang yan siya. Kung hindi mo maano yung password matatandaan. Kaya sana mayroong makatulong sa akin kung paano ba talaga i-open yung TikTok ko. Dahil nahihirapan talaga ako mag-open talaga ng aking TikTok. So, yun lang mga idol. Maraming salamat. Sana matulungan niyo ako at i-comment niyo dito sa akin kung ano talaga ang ano, dahil ipapakita ko sa inyo yung gusto ni TikTok na gusto niya magkasim ang ano ko, at TikTok account at ang account ko sa YouTube. Yung kumbaga profile ko sa YouTube at saka profile ko sa TikTok. Dahil yung profile ko sa TikTok na lagi kong in-uploadan, yung medyo bilog yung mukha ko na kalbo, na nakaitim ako ng damit. Doon ako marami talagang upload ng mga video. Kaya doon ako talaga kumbaga, ang dami kong mga followers din doon. Dami ko na rin viewers. Talagang abot na ng thousand na rin, mga 100,000. Nitong mga nakaraang ano, yun, medyo nakahirapan na ako sa pag-open. So, yun lang mga idol. Maraming salamat ug amping tanan.